So guys, mao na ni atong bag-ong set up sa atoang uh, linya sa floor drain o sa lavatory. So ang dati is connected ni siya tanan diri sa main uh, pipe diri sa toilet bowl. So diri sa agyanan sa hugaw nga pipe, gi-connect niya ning floor drain dito sa agyanan sa hugaw nga pipe. Apil pud ning sa lavatory. So ang pinaka problema ani, uh, mga ka ka-viewers, ang baho. So kini nga C R, kita niyo ni kini nga C R. So baho gid ni, baho siya diri. So no problema ang tag-iya kung anong baho daw. So atong ipaningkamutan nga masolusyonan. So ato ang gi-condemn ang dating uh, floor drain og nagbuhat og bag-ong linya. So kining linya sa pipe diri sa atong toilet bowl, so intended ra gini siya nga para na lang sa hugaw. So wala nay apil ang floor drain kay nagbuhat tag bagong linya. Ang dating linya ani floor drain nga gi-connect diri sa toilet bowl is ato anang gi-condemn sa ilalom. Hasta pod ni ang linya ani nga paadto po dito sa main kining sa agyanan sa hugaw sa toilet bowl, connect gi-connect niya na dito ang pipe. So ato ana po nang gi-condemn diha sa ilalom og nagbuhat og bag-ong floor drain, bag-ong set up sa itong pipe. So mao na ni guys, mao na ni mga ka-viewers ang atong set up. So dito na nato gipadagan. Diri na nga diri na nga wall, diri na siya nga portion na to gipadagan padto sa gawas. So ana lang. So ah sa mga magpabuhat og C R, so kailangan ayaw gyud mo pagpabuhat og C R nga dili separate ang floor drain. So lahi ang agyanan sa hugaw <coughs> og lahi ang sa floor drain. Ayaw gyud ninyo og i sabay tanan kay mo na resulta mag-backfire ang baho balik diri sulod sa C R. Kay ang agihan sa baho diri sa floor drain o kining diri sa lavatory. So karon manghinaw ta nga masolusyonan na ni. So thank you ug maayong hapon sa tanan. And God bless.